Hi, hello guys. So ito pa ang isang basihan kung bakit talagang hindi dapat paniwalaan yung mga akusasyon dito kay former Speaker Martin Romualdez. Dito pa lang mapapagbasihan na natin kung talagang marunong kayong magbase. Pero kung galit ang paiiralin nyo, eh wala ito. Pero kahit wala ito, sige, explain ko sa inyo at basahin ko na rin. So ayon nga dito sa Manila, Philippines, no? Manila, Philippines, a total of fifty-eight party list representative in the incoming twentieth Congress have expressed support for the leadership of Speaker Martin Romualdez according to a lawmaker. So ayan na nga. So nakakuha nga ng boto itong si Martin Romualdez sa sixty-three na party list na fifty-eight votes. The reason kung bakit siya na-re-elect. Bakit ba ang isang tao ay sinusuportahan ng maraming tao? Sa kadahilanan nating maganda ang layunin, maganda ang ginagawa, nakakatulong. Eh, hindi naman siguro susuporta ang mga tao sa taong walang ginagawa o walang pakinabang, no, di ba? Doon pa lang mapapagbasihan na natin. Eh halos sinuportahan na nga siya nationwide, di ba? Luzon, Visayas, Mindanao, halos nakasupport sa kanya. The reason nga kung bakit siya na-re-elect. So paano natin sasabihin na ito ay kurap? Paano natin sasabihin na ito ay walang kwenta, walang ginagawa at magnanakaw? So ibig sabihin yung fifty-eight na mga congressman ay sumusuporta sa mga magnanakaw? No, ang sinasabi ng mga D D S na mga Duterte, Martin resign. So ngayong nag-resign si Martin Romualdez, hindi pa rin kayo makamove on at pilit nyo pa rin siyang hinihila. Anti-corrupt ba kayo o galit lang talaga? Ang tanong, ano bang ikinagagalit nyo? O baka naman kaya kayo nagagalit kasi si Speaker Martin Romualdez ay hindi pinapanigan ang mga maling gawa ng mga Duterte. Tama? Kasi kayo mga D D S, kahit mali na yung ginagawa ng inyong sinusuportahan, ina-idolize nyo na. Hindi nyo sila ma-call out sa mga mali nilang ginagawa, which is mali yun. Dapat laging ang panig natin ay nasa taong bayan, hindi nandyan sa mga politiko. Para sa ikabubuti ng bansa, hindi sa ikabubuti ng iisang pamilya lang. Eh ganun ang nakikita ko sa mga D D S. At saka si Sara Duterte, ah, tumakbo siya sa pagka-vice presidente together with Martin Romualdez. At nanalo siya, di ba? Noong twenty twenty-two. At bakit sinuportahan din naman siya ni Sara noong eighteenth Congress? Bakit parang kayo mga D D S eh ayaw niyong tigilan at talagang target na target nyo talaga si Speaker Martin Romualdez? Hindi nyo ma-call out yung mga pro-Duterte na involved dito sa mga korupsyon. At saka di ba sabi nga ni Digong, Martin Romualdez is intelligent and deserving sa kung ano man ang posisyon na ibinigay sa kanya. Eh bakit yata parang lumalabas ngayon yung dati nyong sinusuportahan at sinasabi nyong deserving, ngayon ay sinisiraan ninyo. Sinisira nyo, pinagkakaisahan nyo. Hindi pa man lumalabas ang issue na ito, eh galaiting-galaitin na kayo dito kay Martin Romualdez. Hindi na anti-corrupt ang tawag sa inyo. Pwede kong itawag sa inyo, may mga salpak sa ulo. Pinapalakpakan nyo at nung hindi sumuporta sa inyo mga ginagawang anomalya, sisiraan nyo. At saka sa dami ng involved na may mga matitibay na ebidensya, hindi nyo kino-call out. Pero kay Martin Romualdez na puro akusa, walang matibay na ebidensya at walang testigo na nagsasabing siya ay involved, Martin ang inyong pinupuntirya. Bakit nga ba pinupuntirya nyo? Kasi nga, ginawa nyo ng puon ang mga Duterte. Gaano ba kahirap intindihin na ang hustisya ay nakabase sa tibay ng ebidensya, hindi sa tibay ng akusa? Kabukod na mga D D S lang naman talaga ang nandadamay dito eh, kay Speaker Martin Romualdez. Pero wala naman silang may representa o may harap na testigo o kahit na anong patunay. So ito na lang yung basihan, oh. fifty-eight of sixty-three party list lawmakers support Romualdez. Yan yung talagang basihan at malinaw na basihan. Bakit sumusuporta ang fifty-eight na party list kay Martin Romualdez kung pangit ang ginagawa nito o kung may masama itong ginagawa? Kaya na lang ang humusga. So ayun, keep safe, God bless, bati-bati, walang away-away, naglilindol na.